Nakakaiyak yung post mo kanina sa Facebook, yung tribute mo kay Ate Guy.
Hindi mo naman binasa. Ano sinabi ko?
Binasa ko, anim na pelikula. Ah, sa isahin ko ba?
Tama, oo. Huwag, oo.
Nagbigay siya pambili ng kalabaw.
Okay naman. Yes, oo.
Mm.
Mabait talaga si Ate Guy.
Oo.
Malapad ang puso niya para sa mga mahihirap.
At talagang sabi mo nga, totoo yung kanyang ibinibigay na portrayal sa hinihingi mo sa kanya para ipakita ang ano.
Totoo, totoo ang kanyang interpretasyon, totoo ang kanyang emosyon, totoo siyang tao.
Mm, mm.
Totoo.
Direk, anong eksaktong naramdaman mo nang when you heard ng ano, yung news na yun?
Hindi ako naniwala na unang news na patay na siya. Kasi ang dami kong na-receive na news na fake na patay na raw siya, eh buhay naman.
Oo, mga fake news.
Hanggang sa kinaumagahan, kinonfirm sa akin na nawala na nga siya.
Ah, ang tagal niyong magkatrabaho mula sa Himala na crowd director ka pa lang. Eh talagang ah, katrabaho mo na siya.
Assistant director to, assistant director to ako doon.
Marami kang role doon, gumanap ka pang pari, di ba?
Kaya nga, oo.
So talagang ang haba ng pinagsamahan mo, alam namin isa ka talaga sa, kumbaga, la- nalalapitan din niya pag may kailangan niya ng advice.
Oo, dahil, dahil magkaibigan kami.
Oh.
Profesional ang aming relasyon bilang aktor at bilang direktor.
Sa personal, gaano kalalim?
Ay, mas malalim yun sa ating dalawa.
<laughs>
Malalim.
Hindi, pero Direk, um, sa dami ng mga nilitanya mo na hindi hindi mo makakalimutan sa kanya, ano talaga yung isa na yung talagang hindi naalis-alis sa alaala mo for kay Nora?
Yun talaga yung tinulungan niya yung matanda na nawala ang kalabaw at binigyan niya ng fifteen mil right there and then. At lumuha yung matanda.
Pambili ng
Yun talaga, sidhi, yun talaga ang tumatak sa isipan ko kung gaano kabait si Ate Guy.
Sidhi ba iyan? Sidhi?